Don't forget my YouTube channel, Ms Liza. Like and subscribe. Thank you. Hi everyone! Magandang araw sa inyong lahat. So tulog pala yung baby namin dito kaya niligpit ko na yung mga kalat niya mga laruan dito sa sala. Pinatulog ko muna siya dahil may lakad kami ngayon kaya nagmamadali akong naglinis ito sa bahay para pagising niya, ready na kami aalis. Papunta pala kami ngayon sa Watson dahil may bibilhin kami, guys. At syempre, hindi ko talaga makakalimutan ito mga beauty product natin. Of course, hindi talaga pwedeng mawala ito, guys. Paano na? Paano na yung mga pangpagwapa ko, pagpapaganda ko kung wala ito? Kaya pagkatapos, umalis na agad kami. Papasyal muna namin si Ka doon sa seawall para pahangin-hangin lang saglit. So ito pala yung seawall namin dito, guys, sa aming lugar. Malinis naman dito pero hindi talaga pwedeng liguan yung dagat dahil marumi talaga. Yung paligid lang ang malinis pero yung dagat dito napakarumi. May mga kababayan naman kami naliligo dito sa dagat pero nasa kanila yon kung gusto talaga nilang maligo dito. Wala namang bawal, di ba? Pero mas maganda talaga na mag-prevent tayo kaysa magkasakit tayo, di ba? Buti na lang pagdating namin dito, hindi masyadong maraming tao dahil hindi pa nag-uwian yung mga estudyante. Marami kasi dito mga estudyante nagtatambay, nagpahangin-hangin at kumakain ng kwek-kwek dito sa seawall. Isa kasi sa nagustuhan ko dito sa seawall namin dahil nakakalanghap tayo ng preskong hangin at hindi lang doon, makalakad-lakad tayo ng malawak dahil hindi naman masyadong masikip dito. Marami ding mga taong nagtitinda ng mga pagkain dito, guys. Pwedeng-pwede kayong bumili dito na kahit na ano. Ang ganda talaga dito pasyalan, lalo-lalo na paghapon dahil hindi na masyadong mainit dito sa amin. Pero careful lang tayo sa may dulo dahil maraming mga sasakyan doon na mga malalaki na tumatawid sa kalsada. Dahil sa pagkakaalam ko, marami kasi naaaksidente dito sa seawall, doon sa may daan doon sa unahan, kasi marami mga sasakyan na mga malalaki ang dumadaan dyan, kaya marami mga motoristang na didisgrasya. Basta sa akin, talagang mag-ingat-ingat tayo, lalong-lalo na kapag tayo ay nagbabiyahe, guys. Wow, ang ganda ng sikat ng araw. Palubog na siya. Ang gandang tingnan. Siguro sa probinsya, talagang lalo-lalong magandang tingnan dahil palubog na yung araw. Ito pala yung baywalk na tinatawag nilang seawall dito sa amin, guys.
Malawak naman siya. Maraming mga area na pwede niyong parkingan ng mga sasakyan. At buti na lang, hindi talaga masyadong maraming tao. Habang ang isa naman, naaaliw talaga siya dito. At kanina pa siya itong lakad ng lakad at isa pa, gusto talaga niyang maligo dito sa dagat, guys. <laughs> Hay nako, nakaka-enjoy talagang batang ito. So ayan lang muna for today's video. I hope na nagustuhan niyo. Thank you for watching. See you next time. Bye! Mwah!